Hello po mga kalaki, magandang alas singko po ng hapon. At syempre po mga kalaki, ngayong five P M mamimigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers dyan. Syempre po ngayon pumasok na ang buwan ng April. Abay dapat nakatutok ka na rito para mapasama ka sa mga book of winners namin na pwede kang manalo ng mga two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers na binibigay po namin ni Lola galing po sa kanyang libro. At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, pwede nyo pong tayaan sa S T L, sa Lotto, sa National, sa Jueteng, pati po sa abroad. At syempre sa mga tumututok dyan lagi at napapanalo namin, congratulations po. Araw-araw po may mga winners tayo, nakapost po yan sa Facebook natin. Kaya kung ikaw ay followers namin, makikita mo, nakasubaybay ka sa amin, nakapost po yan lagi. May mga nananalo sa mga lucky numbers natin at meron din pong hindi. Hindi naman tayo nagsisinungaling, pero ang importante niyan, araw-araw may nananalo sa atin at tinututukan natin yan. Kaya kung gusto mo makakuha ng mga lucky numbers, ready ka na ba? Sabay-sabay tayo mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, at syempre po mga kalaki, ngayon pong alas singko ng hapon, ang ibibigay po natin ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Napakalakas po ng hangin dito. Pasensya na po kay mga kalaki. Ang sarap! Ayan. <laughs> Ang sarap-sarap ng hangin dito. Ano po? Grabe! Yung hangin, grabe! Ayan, syempre po mga kalaki, tutok na rito. Eh, handa na yung mga listahan. Gulo-gulo na yung buhok ko. Eto na po, ang mga two digit lucky numbers. Kunin mo na. Umpisahan natin sa twenty-five, thirty. Yan po yung unang two digit lucky numbers natin. Ang pangalawa po ay eight, twenty-one. At ang pangatlo po ay number fifteen at number twenty-two. Ayan po yung unang tatlong two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two one nine. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number three three zero. At ang pangatlo ay number seven one eight. Ayan mga kalaki, yan na po ang two-digit at three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight two two six. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number nine one three five. At ang pangatlo po ay number six two four zero. Ayan po mga kalaki, ang pangatlo pong four-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ng two-digit, three-digit, four-digit. Para po sa masusugid nating mga followers dyan, pwede nyo pong i-rumble yan mga kalaki para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre, bago natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin mga kalaki para makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan po mga kalaki, i-search nyo po Red Parunquin at lagi pong i-check po ang followers. Meron po tayong four hundred thousand followers mga kalaki. Yan po ay uh, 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 main account natin. At syempre may second account po tayo mga kalaki, Red Parunquin din, na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen, naka-yellow t-shirt po ako, at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin mga kalaki, Red Parunquin po, na meron sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers mga kalaki. Tuloy-tuloy pong dumadami ang mga uh, sumusubscribe sa atin sa mga lucky numbers kasi po legit naman pong nakakapagpanalo tayo mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo po, kapag nakita ko pong kayo po, kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at nag-heart at naka-follow, automatic po mga kalaki, padadalang kita ng libreng lucky numbers. I-check mo po sa messenger nyo, meron ka ng lucky numbers na alagaan mo ng three days. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months na mga ilalaban mo mga kalaki. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh isa ka pala sa mga palad na mapapanalo namin. Kaya huwag ka na po mag-isip-isip dyan. Subukan na ang galing namin sa mga numero, baka ikaw na ang susunod naming milyonaryo mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo po ah, ang lucky numbers namin, three days bago natin palitan. At sa mga interesado po na sasali sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon pong uh, April mga kalaki para makasali ka na. At make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Ingat po, napakarami pong gumagaya sa atin ngayon mga kalaki ha. Dapat makausap nyo muna ako bago kayo magpa-member. Ayan. At syempre po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na ang mga listahan mo. Ilista mo na ang mga lucky numbers natin ngayong alas singko ng hapon. Umpisahan natin sa number fourteen, number thirty-six, number twenty-three, number twenty, at number thirty-two. Ayan po yung unang five-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang pangalawang five-digit lucky numbers. Number twenty-four, number thirty-eight, number sixteen, number ten, at number twelve. Ayan mga kalaki, at syempre bago natin ibigay ang mga six-digit lucky numbers, ang six-digit natin po ay pwede po ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. At syempre po, ito na po ang una nating mga six-digit lucky numbers. Ang six-digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number twenty-eight, number seventeen, number twenty-four, number thirty, at number five. At ito po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number twenty-three, number sixteen, number forty-two, number forty, number twenty at number twenty-one. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ngayong alas singko ng hapon. Takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo ng three days bago nyo po palitan mga kalaki. At ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo mga kalaki kay, ayan po, shout out po, happy viewing po kay Vincent Cunanan. Ayan po ng taga Pampanga. Shout out po sa mga taga Pampanga dyan, sa mga kabalan dyan. Sa pamilya Cunanan, shout out po. May kilala po akong Vincent eh, oo. Kapangalan lang siguro. May kilala po akong Vincent, taga Nueva Ecija po, taga San Jose City. Ayan. Uy, bayad ka na ng utang mo. Ayan. At syempre po mga kalaki, shout out din po sa mga tricycle driver po. Diyan naman po sa may Tarlac, sa Camiling Tarlac po mga kalaki, shout out po sa mga ating mga toda ng tricycle driver dyan. Napaka dami nating followers dyan sa Camiling Tarlac. Ano po? Shout out po sa Tarlac. Tarlac, napanalo na kita ng two-digit lucky numbers. Natatandaan ko yan noong November. At syempre po, sino kaya ang susunod na mananalo ngayon? Ikaw kaya? Tutok na rito mga kalaki. At ako po ay tatayarin mamaya. Good luck, mananalo tayo. Claim it.